Okay, hello Scorpio. So, uh, maligayang pagdating sa pagbasa natin sa Disyembre, no? Uh, Scorpio, uh, titingnan natin ang pinakasuma total ng energy mo uh, sa, sa lahat ng buwan. Tapos ano ang is equal to, parang gano'n, no? So, suma total ng iyong energy sa buong taon. And then, ang iyong <clears throat> ang iyong natutunan, ano ang dapat na iwan, ano ang huling payo sa'yo sa taong ito ng tarot, and then kung ano ang dadalhin mong energy sa two thousand twenty-six. Ito yung financial at saka sa iyong pag-ibig, no? So, ayan. So, magki-cleanse lang po ako. Thank you. Jesus Christ. Ayan. Tingnan natin kung ano ang para kay Scorpio, ano ang pinakasuma total ng iyong energy. May, may importante malaman to, no? Kasi ano, para at least you will gonna get some realizations, no? Tingnan natin ang kanyang financial. Uh, financial ni Scorpio, anong kanyang uh, anong kanyang pinakatemang energy sa buong taon. <clears throat> Tingnan natin, ano po ang pinaka-tema ng kanyang buong taon sa financial. May devil in reverse. Ano ang aral na natutunan? Sa financial <laughs> yan, tingnan natin. Anong aral na natutunan? Eight of Swords. Ano ang dapat iwan? Ano ang dapat iwan ni Scorpio? Justice.
Dapat daw iwan, no? <laughs> Dapat yun daw iwan Libra energy. <laughs> At ang huling payo. And then, tingnan natin ang energy mo sa two thousand twenty-six. two thousand twenty-six ni Scorpio. Ayan, Ace of Wands. Aba, maganda. In actions ka ano, sa two thousand twenty-six, no? Talagang palalakihin mo ang growth ng iyong financial. Kung nakikita mo rito, may devil ka. Devil in reverse, no? Ayan yung, yung, pag, yung overdoing too much. Ayan din siguro sabihin natin hard work. Masyado kang ano, uh, you're doing it in extreme. Pero nakita natin, dati doon ka naglilin sa energy na yan, pero dito parang may pagka, uh, you're ending it, no? So mamaya explain ko yan, kuha rin tayo sa iyong pag-ibig na, no? Sa, sa kanyang pag-ibig. Para po kay Scorpio sa kanyang pag-ibig. Nakikita niyo po. Ayan, para po kay Scorpio, anong tema sa kanyang pag-ibig? Tingnan natin. Ang tema sa kanyang pag-ibig, justice. Bra. Ano po ang kanyang natutunang aral? Anong natutunang aral ni Scorpio? Sa kanyang pag-ibig sa buong taon. Ayan. Six of Pentacles. The Chariot ang dapat daw iwan. Ang payo ng tarot. Resilience, Nine of Wands. At ang energy na dadalhin mo pagdating sa iyong pag-ibig sa two thousand twenty-six. <clears throat> Eight of Swords in reverse. Ayan. Hindi ka na natrap, no? Then, guidance kay Romance Angel. Tingnan natin ang guidance. Guidance galing kay Romance Angel. Tingnan natin kung anong bibigay na guidance sa'yo. May deception at children. Ayan. Nanloloko ba sa'yo, Scorpio?
Parang kawawa si Scorpio, no? Some of you dealing with Capricorn din, no? At saka Libra. Okay, so let's unahin natin syempre ang iyong ano, no? Ang iyong financial, kung anong buong tema mo. <clears throat> Napakakomplikado ng reading mo rito, no, Nak? Uh, titignan natin ng mga card. Parang nagpapakita ng pangangailangan para sa pagpapalaya mo sa isang restrictions o paglutas ng mga karmic issue. At sabihin din natin self-imposed prison, no? Parang uh, hindi ka nagtitiwala sa sarili mo. You're not confident. Parang, yeah, no, Scorpio. So, kasi pansinin mo, oh, dalawang justice pagdat- pagdating sa ano, pagdating sa financial at saka sa pag-ibig, no? Pwede rin sabihin natin tao yan na Libra energy. Cancer in reverse. Meron din tayo ditong Cancer energy pagdating sa iyong pag-ibig. Anyway, so ang financial structure, ang iyong legacy, no, to sa buong taon, nakita natin ang suma total, uh, ang devil in reverse daw pagdating sa uh, sa financial mo. No? Ang taon mo yung parang dito nakatuon yung pagsisimula ng parang freedom, no, mula sa isang financial na strict na sabihin natin financial restriction to, no? Ito din yung pagkalaya mo rin sa addictions or sabihin natin sa pagkalaya mo sa utang. Kumbaga ang tema rito yung pagsira sa isang toxic financial pattern na matagal nang nagpapabigat sa'yo, no? So halimbawa yung nagawa mong unti-unting bayaran ng isang malaking utang, no? Dahan-dahan mo, dinadahan-dahanan mo. Or sabihin din natin yung nagbe-break free ka mula rin sa gambling or sabihin natin sa shopping addictions kung some of you, no? Yung iba naman din, yung nagsisimula ka ng maging, sabihin natin, maging aware sa mga limiting beliefs mo tungkol sa pera, yung mga nagre-resent sa pera. Kumbaga, humahadlang yun sa pag-asenso mo, no? So, kung makikita mo rito, ang financial na aral na sa'yo is ang leksyon na dapat mong dalhin ay ang Eight of Swords. So, ito yung aral na na financial na limitations mo, yung nasa mindset mo lang, no? Kumbaga, hindi sa external na katotohanan, sa isip lamang, no? Ayan yung mga takot mo na hindi mo kaya gawin yan, no? Yung mga limiting beliefs nga yan. Kumbaga, uh, natutunan mo yan sa lahat ng, sa buong taon mo, kumbaga, nakita naman natin is nagbigay aral sa'yo, no? Kumbaga, sabihin din natin, dapat mo din dalhin ang aral na ikaw yung mismo ang maglilimita sa sarili mo, Sa pamamagitan ng takot at sa mga negative self-talk mo, yung you're not believing yourself, yan yan, no? Yung parang wala kang tiwala na, halimbawa gusto mo mag-invest, nagdadalawang isip ka palagi, parang, oy, baka hindi kumita. Magsisimula ka pa lang, sinasabotage mo na, no? Parang ganon. So halimbawa, uh, isa pa, halimbawa bigay tayo na, yung natutunan mong alisin ang self-imposed belief rin na hindi ka, na hindi ka karapat-dapat, no? Sa mataas na sweldo, na hindi ka nag-ask ng parang promotion, parang you're thinking na you're, you don't deserve that promotion, no? Yan yung mga parang, uh, halimbawa, yung mga pag-apply din, no? Mga pag-apply sa mga trabaho, imbis na maski maganda naman ang credentials mo, nagdadalawang isip ka para mag-apply ba ako? Baka hindi naman ako matanggap. Yung mga ganyan, yung mga limiting beliefs, yung walang tiwala sa sarili. Uh, at least, na-master mo yan itong taon na to, no? Uh, naging aral sa'yo yan. Baga, uh, <clears throat> ngayon parang nagkaroon ka na ng tiwala sa sarili mo, no? Uh, dapat mo ring dalhin yung kaalaman na kaya mong mag-invest o maging succeed ka, no? Sa kabila ng mga fear of loss mo rito na nakikita na, no? So kung makikita mo rito, ang financial habit na dapat iwanan or sabihin natin na dapat talikuran, ito yung kailangan mong iwanan ang habit na mag-overanalyze ka sa fairness o karma, no? Sa, especially sa mga financial dealings mo, no? Iwa, iwanan mo yung tendency na laging ino-audit ang sarili mo, no? O yung ibang, o sabihin natin, uh, ang iba, uh, ang iba rin minsan ino-audit mo, no? Tungkol kung sino siya, kung tama ba siya, kung mali ba siya sa pera, parang gano'n, no? So halimbawang sitwasyon na para lalong maintindihan, iwan yu, iwan mo yung habit na mag-dwell ka sa unfair treatment din, no? Especially din unfair treatment na natatanggap mo rin sa mga past job mo or business deal mo, no? So, <clears throat> halimbawa, no, may sitwasyon na palayain mo yung ano, yung need na laging i-justify ang bawat financial decision mo, no? Especially rin uh, financial decision mo sa iba. Kumbaga magde- magdesisyon ka na lang, no? Yan ang ibig sabihin na kung bakit ito ang dapat mong iwan. Yung judgmental energy din, no? Ayan. So, when it comes sa investment, masyado mong ano, na hanggang sa natatagalan at hindi mo nasisimulan. At saka, don't get any validation sa, sa ibang tao. Kailangan sa'yo, no? Okay. Ang panghuling financial payo para sa iyong Disyembre is ang hangman. Ito yung, ang payo ito yung parang mag-sacrifice, mag-sacrifice ka ng time o comfort para magkaroon ka ng new perspective din dito, no? Pag, um, sabihin natin, Sabihin natin, ah, new perspective sa iyong financial situations, no? So, handa ka bang i-post ang lahat ng mga, tingnan ang mga problema sa iba't ibang anggulo, ibig sabihin din nito. So, kailangan mong mag-take a break mula sa job hunting o investment strategy, no? At tignan yung pinaka-bigger picture ng financial goals mo, no? So, halimbawa pa yung isa-sacrifice yung immediate pleasure, halimbawa yung immediate na spending mo, no? Para sa yung long-term visions, no? Ayan. So, tignan mo naman ang financial energy na dadalhin mo sa bagong taon. Kumbaga, dalhin mo raw ang energy ng bagong fashions at inspirations at sabihin natin vitality sa financial life mo. No, ang two thousand twenty-six mo at actually ito yung magsisimula ng pagsilang ng iyong ng isang brilliant business idea o career opportunity sa'yo. No, halimbawa, ang simula ng taon mo yung parang magdadala ng biglang spark at enthusiasm sa'yo para sa isang side hustle na magiging profitable to, no? So, ang vibrations mo rin na nakikita ko ay magiging optimistic at handang mag-take actions, no? Maganda ang iyong two thousand twenty-six. So, kung nakikita mo naman, dako naman tayo sa iyong emotional, ano, kung, uh, ito yung pangunahing, uh, tema ng, ng iyong pag-ibig ngayong taon. Sabihin natin, ang taon mo yung nakatuon sa kawalan ng fairness, no? Or sabihin natin, medyo imbalance dito. No? Or sabihin natin, may legal dispute kang hinaharap ba sa relationship? Or sabihin natin, mar-, uh, marahil ay merong mga unresolved karmic debt or sabihin natin, unjust situations na nagdudulot ng emo- emotional chaos sa'yo, no? So, halimbawa, yung may matinding injustice kang nararamdaman sa breakup o separations na patuloy na, syempre, gumugulo sa'yo at bumabagabag sa'yo, no? So, halimbawa rin, yung ang relationship mo yung hindi bal- balance at may isang partner na nagbibigay ng sobra at ang at ang isa na may tumatanggap ng sobra. Kumbaga, panay ikaw na lang ba ng ikaw ang magbibigay, no? Parang ganon. Tapos siya tanggap na lang ng tanggap. Scorpio, parang ganon. Ang, ang, parang bigay ka ng bigay ng pagmamahal, tapos siya tanggap ng tanggap. Tapos in return, wala siyang binibigay ng pagmamahal. No? Ang dinudulot niya, sakit lang lagi. Ayan, may deception na tayong nakita dito, no? So, nakita mo, gusto mo ng, gusto, uh, gusto mo rin ng kaliwanagan dito tungkol sa iyong relationship or either kaka-separate mo lang o kaka-break up mo, Scorpio. Nakikita, you want some fairness, no? Dito. Pag uh, yan yung tema na, na nakita natin dito, uh, medyo imbalance, imbalance ang iyong relationship the whole year na nakikita natin uh, itong nakaraan na buwan, no? Actually, uh, so at least nakita mo rito ang iyong natutunan.
Un-, imbalance nga dito, yun nga yung pagbalanse naman, which is the Six of Pentacles, no? So, kung makikita mo rito, ito yung aral na dapat mong dalhin is Six of Pentacles. Ito yung aral na, ma- na matuto kang mak- makipagpalitan o magbigay at tumanggap ng mga grace, no? At equity, sabihin natin, no? So, dapat mong dalhin ang kakayahan mo rin na, ano, na magtatag ng balance at reciprocity sa iyong relationship, no? Halimbawa, natutunan mong magbigay ng emotional support din ng walang hidden agenda. Or sabihin natin, tumanggap ng tulong ng walang guilt, no? Pagdating sa iyong pag-relationship. So, dapat mo ring dalhin ang kaalaman mo din sa relationship ay yung two-way street, no? Parehang pin- financial at parehang, parehong emotional, no? So, parang natutunan mo ang mag-balance, gawing balanse ng lahat na hindi na magja-juggle sa tra- sa financial at sa iyong relationship din dito, no? Which is maganda. Ito yung emotional burden, no? Uh, ito yung gawin na dapat din iwan, ang Chariot in reverse. So, ito yung sabihin natin na kailangan mong iwan ang kawalan ng emotional control at direksyon. Baga, ano, free, free, palayain ang tendency na magdadrag ka sa iba't ibang emotional conflict or magbigay ng mga mixed signal din, no? Uh, iwan yung mga habit na, na, na magdadala sa iyo ng mga impulsive na emotional reactions, syempre, na nagdudulot ng pagkasira o damage ng inyong relationship. So, ibig sabihin din, palayain mo yung kawalan ng focus sa relationship goals mo, no? Kailangan mo maging clear sa gusto mo, no? Make sure alam mo kung anong destinasyon ng inyong relationship, no? Ayan. So, kung makikita mo, ito yung pangunahing emotional na payo para sa'yo. Ito yung panghuling emotional na payo para sa'yo sa Disyembre, base sa lahat ng nakaraan mo, no? Kumbaga, ang payo rito yung ipagtanggol ang emotional boundaries mo at huwag kang matakot na maging guard, no? So, mag-ingat sa mga taong nakadrain sa'yo, no? Ngunit huwag kang maging paralyzed sa takot, ha? Yan ang ibig sabihin. Halimbawa, uh, kung may relative o friend na toxic, maglagay ng firm boundary, no? Protektahan mo ang sarili mong space at sarili mong kapayapaan dito. So, kung may, halimbawa, kung may relative o sabihin natin na friend na toxic, maglagay ka ng ano, ng boundary talaga. Yan ang importante. At saka harapin mo yung issue ng may matapang na assertion sa'yo kahit napagod ka. You need to face the truth or the issue or the situations, no? At tignan mo yung energy na dadalhin mo, no? Pag dadalhin mo ang energy ng pakiramdam ng emotional entrapment o pagiging stuck sa self-imposed sa mga limitasyon mo. No, kumbaga, this is isang babala Baga ito yung isang babala na dahil nga lumabas itong dalawang beses din, ang pagpapalaya sa mindset mo ay kumbaga ang isang major emotional work sa two thousand twenty-six. No? So ang vibrations mo ay magiging hamon dahil sa fear na hindi ka makahanap ng real love, ng totoong pag-ibig. Kumbaga hindi ka karapat-dapat. Yan yung mga iniisip mo, eh, no? Halimbawa, kailangan mo ring gawin ang inner work para mag- mag-break sa mga mental chain na humahadlang sa happiness mo. Ayan, no? So tandaan mo yan. Tignan mo naman ang advice sa'yo, no? Ang ng romance angel sa'yo, deception and children. So ito yung malakas na babala, lalo na sa, sa message ng Justice Reverse, no? Ito, oh, itong Justice Reverse mo. Kumbaga, uh, Justice in Reverse and the Eight of Swords, no? Kumbaga ito yung pinaka malakas na babala, lalo na sa Justice Reverse at saka sa Eight of Swords nga. Ito yung deceptions ay maaring nagmumula din sa partner mo o mas malamang ikaw mismo ang nagde-deceive sa sarili mo na tungkol sa relationship status mo. So, kailangan mong harapin syempre yung mga unjust na katotohanan at iwan ang self-imposed na blindfold na, ayan, i-, i- <clears throat> buksan mo yung blindfold mo para makita mo ang katotohanan din, ang sabi rito. So, may nakita ka rin dito, children. Kumbaga, ang emotional focus mo yung maaring nakalink sa mga bata. Or sabihin natin sa anak mo, pamangkin mo. So, ang healing mo ay maaari rin nakatali sa pagtatag ng isang stability, fairness, ng justice dito, no? Para sa, sabihin natin, para sa, para sa iyong relationship at syempre para, uh, <clears throat> kumbaga parang sabihin din natin, uh, you're taking care of the kids, sabihin natin na gusto, partner mo baka gusto rin ng kid, no? Or sabihin din natin, nung childhood mo, meron kang isang napakasakit na hindi mo makalimut-kalimutan na, na, na karanasan nung childhood mo, na it's about time to let go na rin, no? So makikita mo rin dito na actually, uh, yeah, medyo nakita na tough ang inyong ano, tough ang iyong relationship, especially to those who's dealing with Libra na nakikita natin, no? Libra, Cancer. Sa financial naman, you're dealing with Capricorn, nakikita natin, no? Another Libra energy. Yan, so so I hope na nagkaroon ka ng kaliwanagan dito, Nak, no? And marami pong salamat sa mga nag-subscribe at patuloy na matangkilik ng Happy Angel Reading, no? Thank you so much and God bless you po. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har everything will be revealed to you. In Har you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har everything will be revealed to you. In Har you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself.